Eh, yung kakain kang ganito yung pagkain mo. Daming tao. Eh, pagkain. Ayan, pangatlo na natin yan. Pangatlo na natin yan. Ayan. Pangatlo. Ayan, dessert, dessert muna tayo. Pahinga muna tayo sa ano, mamaya ulit. Dessert muna. Ayan, pang-apat na natin yan. Pang-apat na balik. Pang-apat na natin to, pang-apat. Ayan, ayan. Panglima na to. Ayan, kuha lang ulit. Panglima. Ay. No, ayan. Wala nang iba, wala nang laman yung iba. Uwi, uwi, ah. Video, video na lang. Ayan. At ito, baka, baka, baka. Beef po. Seafood. Boy, video muna tayo, boy.
Trabaho natin, boy.
<laughs> Ayan, dami. Daming ano dito, dessert, oh.
我等下等到5点半。
Uy, ito, hindi ko to natikman, ah. Ang buto-buto, ah. Lugaw. Dami, daming ano dito. Ayun, oh. Oy!
Ayan, tapa oh. Dami na no. Tempura. Wala nang tempura, ubos na. Ayan. Dami ano oh. Grabe. Ayun na, nag-iihaw ng ano, hipon oh. Daming tao dyan. Sushi, sushi, sushi. Dami oh.
Tigas, boy.
Tigas? Ah, ayaw ipakuha yan, boy.
Parang ayaw pakuha.
Ayaw ipakuha yan.
Dito tayo mamaya.
Sure yan.
Chocolate.
Chocolate oh. Uy, kanina ka pa kain nagkain. Uy, kanina ka pa dyan ah.
Maingay.
Eh, chocolate. Ah.
Natural lang yun.
<laughs> Ano eh, mga lemon juice dyan, bus. Naman, pwede kayong kumuha dyan, libre lang yan. O, ano, mamaya dala tayo niyan. Try lang. Ito, may ano dito, oh. Mga wine, wine. Kung gusto mo ng wine. Kape. Merong kape, ayan oh, kape. Ayan oh. May tea. Daming tea oh. Meron din dito tinapay. Ayan oh. Okay, ang daming tao. Ito, ang dami ng kinain ito, oh. Kanina pa to. Sobra-sobra ng kain ito. Uy, Glintong, tama na yan. Ayan na, bye-bye. Oh, naandar pa rin yung robot, oh.